Truth! Ang most embarrassing experience ko ay <laughs> siguro po yung ano, nakakahiya talaga. Ano, workshop. Nasa workshop po kami. And then, maraming artist doon sa loob ng workshop. Siguro, nasa 15 kami. And then, lagi naka-circle kami. So, may feedback dapat ako. Pag feedback kong ganun, sir, may sasabihin ako. Okay, Ru. Saktong-sakto pag sabi ng Ru. Alam mo na na ano ko. <laughs> Grabe talaga. Tapos, yung mga kasama ko, sabi, sino yun? Sino yun? Tapos, syempre, halata na nila na ako yun dahil <laughs> ako yung nag-ano. Tapos na yun, grabe. Parang naiilang talaga ako.